Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin matapos-tapos pag-usapan ang isyu patungkol sa hiwalayang KathNiel kung saan ay damay nga rito ang pangalan ni Andrea Brillantes na itinuturong dahilan ng tuluyang paghihiwalay ng longtime couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Lalo pa nang magkaroon ng bagong update tungkol sa pag-amin mismo ni Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo na totoong nagkita sila ni Daniel Padilla at iyon na nga raw ang naging dahilan upang tuluyang tapusin ni Kathryn Bernardo ang relasyon sa ex-boyfriend na si D J. Samantala ay sa pag-amin na iyon ni Andrea ay naungkat pa ang iba pang isyu kung saan damay rin sina Seth Fedelin at Francine Diaz na napag-alamang mga tunay na biktima sa mga pinaggagawa ni Andrea. Samantala ay hindi pa rin matapos ang pambabash kay Francine Diaz na inakusahan ng maraming fans ni Andrea Brillantes na ahas at mang-aagaw, kaya naman hindi na nakapagpigil ang kapatid ni Francine Diaz na si Chantal Diaz na ipagtanggol si Chin. Una nang may isang account ang nagsabing, "I could afford Seth some grace dahil at least nag-apologize siya sa part niya while Diaz bitches are probably throwing parties now thinking lusot sila sa blank nila. Di ba nag-D M pa yang si Murdoch kay Tita Belle a few weeks later as if di siya ng blank?" Agad naman itong sinagot ng ate ni Francine at sinabing, "First of all, how dare you call us bitches? At Asia's Tweety Bird, do you know the whole story? This issue is so twenty twenty-one pa. If defending my sister means being called squammy and whatever, so be it. Call me names, I don't care. I am no longer staying silent. Walang inagaw at walang inahas ang kapatid ko. Yes, my sister is not perfect, she's flawed, but she's not even half of the person you claimed her to be. You don't have the rights to call us names, especially if you don't know the whole truth. I am speaking up, cause you guys are being too much and the year is almost ending. Just leave it here na. Be thankful na we are still considerate. I could end you with what I know, if want to, but I'll choose not to." Dagdag ng ate ng Chin. Makikitang talagang may alam ang pamilya ni Francine subalit pinili nilang manahimik at nagkasundo na lamang sila ng kampo ni Seth Fedelin upang huwag nang humaba ang gulo. Ang mahalaga ay nakita ng fans na okay si Francine, Seth at Kathryn.